Alright mga boss, mabilisan lang tayo, meron lang tayong bibili sa store. Testingin ko na rin itong bagong setup natin sa mic kasi last time, yung mga previous videos natin, hindi naman tayo talaga pa well decided kung magba-vlog tayo hindi. Kaya ano lang yan, raw audio lang ng ating GoPro yun. Eto, nag-try ako bumili ng mic. So tignan natin kung mas maganda yung pick up ng audio natin para kahit papaano pagka meron tayong pagka ganitong nagra-ride tayo at magsasalita ako, kahit papaano ay malinaw ang boses na maririnig nyo. Alright! Grabe, kalakas ng ano, hangin. Malakas pala yung hangin, oh. Ramdam mo yung palo ng hangin. Hindi tayo pwedeng masyadong magmabilis dahil mababa yung hangin na itatangay tayo. Alright. Meron kayong Gatorade dati? Oops. Tsaka, meron pa kayong Skyflakes?
Skyflakes po.
Apo.
Doon po sa gilid.
Ay. Ito na lang, buo. Ito na lang, te. Magkakano po? Ito ba? Grabe, lakas ng hangin, ano? Boss! <laughs> Alright, pabalik na tayo. Sana maganda yung resulta ng microphone natin. Sana malinaw yung boses ko. Uy, stroke yun ah. <laughs> X3 ba yun o X4? Ayos ah. Basta na lang <laughs> hinarang yung truck dun sa daan tapos bumaba para bumili sa tindahan. Pwede naman ipagilid ng bahagya, di ba? Maliliit na detalye, nakasanayan ng tao. Pero pagka naayos sana, mas maganda, mas safe. Alright! Sabi, sandstorm na dito sa amin. Yung mga bukid po kasi, yung mga pinagtaniman ng mais na ani na ganun. So, wala pang mga tanim yun. Puro buhangin dahil wala pa namang ulan. Eh, medyo mababa yung hangin ngayon kaya puro alikabok sa paligid. Kaya po niya, no? Tuyong-tuyo yung lupa. Maalikabok. Alright. Okay. Yan muna, testing lang natin mamaya kung okay naman yung microphone natin. Para sa mga susunod na pagbablog natin na nagra-ride, eh, maliwanag po yung boses kahit papaano. Okay, thank you.